Loob ng one year yung magkasama. Ano masasabi mo, Pacboy, kayo kay Cherry White na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa.
Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano. Hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang Pacboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba?
Ayoko na talaga tayo.
Hindi, yun, yun, yun yung <laughs> tumingin ako sa ano.
Bobo mo kasi. <laughs>
Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tawag dito, lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pacboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya nga eh, kaya nga,
Todo trabaho ako.
kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga,
<laughs> Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Iyak ka, iyak, iyak ako, putang ina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait niya ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging, maging, tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero ano,
Hindi, ano lang ah, sasabihin ko lang na ano, kaya, kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh, oo, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si, ayokong to si Kalbo na, na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag kumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bugbog sarado ka na nga, wala pa rin epekto eh. <laughs> Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra.